Lagi ka bang may tanong at tila walang katapusan? Lagi ka bang nagdududa sa ibang tao? Lagi ka na lang ba sa mga what ifs mo at di hinahayaan ang isang bagay na mangyari ng kusa? Lagi ka ba nag-aantabay sa kung ano mangyayari na masama? Lagi ka na lang ba na nagsisiguro o sigurista? Lagi ka na lang ba na makulit at paulit-ulit na nagdududa? Lagi ka na lang ba mabagal o hindi kumikilos kung kinakailangan? Lagi ka na lang ba NR or no reaction sa mga nangyayari sa paligid mo? Lagi mo na lang ba sinasambit ang mga katagang "babagsak tayo" o "it won't work"? Kino-compare mo ba ang mga iba't ibang mga advices sa iyo at pinagdududahan lahat kahit isa lang ang sinasabi? Lagi ka bang nagpapa-feng shui at gumagamit ng crystals pero numero uno ka rin sa pag-doubt na ito ay uubra? O panay salita ka lamang? Ang hindi mo nakikita ay yung gumigising ka araw-araw at may mga pagkakataon na pinagbibigyan ka pa ng Diyos na makakilos upang makibaka sa buhay. Kailangan ba na lumuhod ang Diyos sa langit para magkaroon ka lamang ng kahit na kaunting paniniwala o faith? Di ka ba nagtitiwala sa Kanya? Di ka ba marunong tumingin sa mga senyales o signs at kahit na andyan na ay may ipipilit ka pa din na patunayan? Mahirap ang taong nega. There is no room for accomplishment and success. Nawawala ng gratitude at ang isang tao na nega ay hindi niya nakikita ang small blessings or luck along the way. Small victories, wala sa kanya. Hindi marunong magpasalamat sa tao na tumutulong sa kanya. Gusto niya more and more at laging naniniguro sa material na bagay. Iwasan ang pagiging nega. Matuto ka magpasalamat and have a heart full of love. May kilala ka bang nega na tao? Ipagdasal mo siya.